Isang Pinay na nurse ang aksidenteng nakapatay ng kanyang pasyente sa isang ospital sa London dahil sa isang crucial na pagkakamali. Ano ang nagawa ng Pinay nurse na ito na humantong sa pagkamatay ng kanyang pasyente? At sino ang Pinay nurse na ito?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos.
Ang mga Pinoy ay kilala na masipag at magaling sa maraming larangan. Kaya nga tayo ay kinikilala ng mga ibang lahi sa ibang bansa bilang isang masisipag at maabilidad na lahi. Ang ating mga Pilipino nurse ay isa sa mga pinakamagaling at masisipag sa buong mundo. Marami sa atin ang mga Pinoy nurse na nakikipagsapalaran sa ibang bansa para sa mas malaking sahod at mas magandang future para sa kanilang mga pamilya. Ang London Heart Hospital ay isa sa kilala at magandang ospital sa Marylebone, London. Kilala ang ospital na ito dahil sa magagaling nilang espesyalista sa puso. Maraming mga pasyente ang inoperahan sa ospital na ito. Taon-taon ay tinatayang umaabot sa hindi bababa sa 100,000 pasyente ang sumailalim sa operasyon dito. Kilala din ang ospital na ito bilang isa sa pinakamalaking cardiac center sa buong United Kingdom. Sa ospital na ito ay maraming nurse na Filipino. Isa ang mga Pinoy nurse sa pinakamagaling at maabilidad sa ospital na ito. Ang mga empleyado ng ospital na ito ay nabulabog sa isang pangyayari noong May 7, 2014. Isang pasyente ang namatay sa pangangalaga ng isang Pinay nurse dahil sa isang crucial na pagkakamali. Sino ang pasyenteng ito at ano ang nangyari sa kanya sa pangangalaga ng isang Pinay nurse na humantong sa kanyang pagkamatay? Noong May 2014 ay sumailalim sa operasyon sa puso na kung tawagin ay heart bypass surgery si Ali Hussein, 76 years old, isang pensioner sa London Heart Hospital. Naging successful ang operasyon niya sa London Heart Hospital na isinagawa at pinangunahan ni Dr. Cappabianca. Isa sa mga nurse na humawak at nag-alaga sa kanya ay isang Pinay nurse. Ang heart bypass surgery ay isang operasyon sa puso kung saan ay gumagawa ng ibang daan ng dugo ang mga doktor dahil sa mga baradong ugat. Humahanap ng malusog na ugat ang mga doktor sa ibang parte ng katawan at ito ay dinudugtong sa puso at sa baradong ugat para muling maging normal ang pagdaloy ng dugo. Ang dugo ng tao ay may iba't ibang type. Sobrang importante na alam ng isang nurse o doktor ang blood type ng isang pasyente bago ito salinan ng dugo. Kung nagkamali ng type ng dugo ang naisalin sa isang pasyente, ay maaari itong humantong sa kanyang pagkamatay. At ito nga ang nangyari kay Mr. Hussein. Dahil sa maling dugo na naisalin sa kanya ng Pinay nurse, siya ay nabawian ng buhay. Sinubukan pang isalba ng mga staff ng hospital si Mr. Hussein, ngunit siya ay tuluyan ng binawian ng buhay. Sa ginawang examination sa katawan ng biktima, ay napag-alaman ng mga doktor na ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay dahil sa maling dugo na naisalin sa kanya. Ano ang tunay na nangyari sa pasyente at sino ang dapat managot sa mapait na pangyayaring ito?
Ang 49 years old na si Lea Ladesma ay isa sa mga Pinay nurse sa London Heart Hospital. Siya ay kinikilala ng mga taga-ospital bilang isang magaling na nurse. Siya ay nagsimulang magtrabaho bilang nurse sa nasabing ospital noong taong 2001. Siya ay kinikilalang Mother of the Intensive Care Unit sa London Heart Hospital ng kanyang mga kasama sa London Heart Hospital dahil sa kanyang angking galing at pagiging bihasa sa pag-aalaga ng mga pasyente. Siya ay kilala ng kanyang mga katrabaho bilang isang mabait at magaling na nurse. Sa kanyang pagtatrabaho bilang nurse sa London Heart Hospital ay wala siyang naging problema. Lagi niyang nagagampanan ng mahusay ang kanyang tungkulin bilang isang nurse sa lahat ng kanyang naging pasyente. Pagkatapos ng matagumpay na operasyon kay Mr. Hussein ay agad-agad siyang ipinunta sa ICU. Sa ospital na ito ay may tagi-isang nurse ang bawat pasyente para matutukan sila ng mabuti. Agad na nagsagawa ng blood transfusion ang Pinay nurse na si Ladesma noong unang gabi ng pasyente sa ICU at wala namang naging problema. Madaling araw ay muling nagsagawa ng pagsasalin ng dugo ang kahalili sa shift na nurse ni Nurse Ladesma at wala din naman naging problema sa lagay ng pasyente. Noong May 7, 2014, 9:30 a.m. ay shift na muli ni Nurse Ladesma at napansin niya na parang hindi maganda ang lagay ng kanyang pasyente. Agad niya itong sinabi kay Dr. Cappabianca at agad namang chinek ng doktor ang pasyente. Napansin ng doktor na maraming nawalang dugo sa pasyente sa chest drain hose na kinabit sa pasyente. Ang chest drain ay kinakabit sa mga pasyente para maklear ang mga hangin, dugo at iba pang fluid na nakapalibot sa space ng lungs na sanhi ng operasyon. Agad nag-utos si Dr. Cappabianca kay Nurse Ladesma na magsagawa ng transfusion kay Mr. Hussein kapag ito ay nagsimulang mawalan ng dugo galing sa kanyang chest, kasunod ng successful na heart bypass operation sa kanya noong nakaraang araw lamang, May 6, 2014. Ang Pinay nurse na si Lea Ladesma ay pinapayagang kumuha ng dugo sa kanilang blood bank refrigerator sa ospital o mas kilala sa tawag na Hemosafe. Ang Hemosafe ay isang computerized at automated blood bank refrigerator. Para makapag-withdraw or makakuha ka ng dugo na iyong kailangan sa Hemosafe, ay kailangan mo ng patient reference number para maiwasan ang aberya at pagkakamali sa blood type na iyong makukuha para sa iyong pasyente. Ang number na ito ay ini-scan once na ma-admit ang pasyente at ito ay automatic na napupunta sa record ng pasyente sa hospital records. Isinulat umano ng Pinay nurse na si Nurse Ladesma ang 8-digit patient number ni Mr. Hussein sa kanyang palad bago kunin ang dugo na kinakailangan niyang isalin sa pasyente. At hindi siya nagdala ng kahit anong documentation ng pasyente. Nagkataon naman na meron pang isang pasyente na nagngangalang Mr. Hussein. Ang pangalan ni Mr. Hussein at Mr. Hussein ay magkatunog. Dahil sa magkatunog nga ang kanilang pangalan, ay ang nakuhang patient number ni Nurse Ladesma ay ang patient number ni Mr. Hussein imbes na ang patient number ni Mr. Hussein.
Nang mga oras na magsasalin na siya ng dugo ng pasyente ay gising ito at tinanong ng nurse ang kanyang birthday para i-match sa record na nakasulat sa hawak ni Nurse Ledesma, ngunit ito ay di na niya narinig dahil biglang napunta ang kanyang focus sa suot na wristband ng pasyente at napansin niya na ang patient number nito ay di nagmatch sa sinulat niyang patient number sa kanyang palad. Agad niya itong sinangguni sa kanyang senior staff. Sinabihan siya nito na i-check sa kanilang computer system ang number ng pasyente. Habang chinecheck niya sa computer ng ospital ang number ng pasyente, ay muli niyang in-encode ang number na kanyang sinulat sa kanyang palad at pinaniniwalaang tama ang kanyang nakuhang dugo. Nang mangunguha na ng dugo si Nurse Ledesma na kailangan niyang isalin sa pasyente, ay ang blood type na para kay Mr. Hussein ang kanyang nakuha imbes na ang blood type ni Mr. Hussein. Napansin na ni Nurse Ledesma na ang pangalan sa dugo na kanyang sinasalin ay hindi natugma sa pangalan ng pasyente, pero iniisip niya na baka yun ay ibang pangalan lang na ginamit ng pasyente. At dahil mali nga ang nakuhang blood bank ni Nurse Ledesma, ay maling dugo ang naisalin niya kay Mr. Hussein. Ang blood type na naisalin niya kay Mr. Hussein ay ang blood type ni Mr. Hussein. Ang naisalin niyang dugo sa pasyente ay blood type AB at ang blood type ng pasyente ay type O. Ilang minuto lang pagkatapos isalin ni Nurse Ledesma ang maling blood type ng dugo sa kanyang pasyente ay agad lumubha ang kalagayan nito. Agad na dinala ang pasyente sa surgery room para i-check kung ano ang nangyari. Ilang oras pa ang itinagal bago malaman ng mga doktor na ang pasyente ay nasalinan ng maling type ng dugo. Marahil dahil sa pagkataranta at takot ay sinubukan pa ni Nurse Ledesma na ibintang sa sinundan niyang nurse ang pagkakamali sa dugo na naisalin sa pasyente. Ngunit alam ng nurse na naka-duty ng gabi na tinurn over niya ang pasyente kay Nurse Ledesma na walang problema at maganda ang kalagayan ng pasyente. After din i-check ng mga hospital staff ang mga records ay napag-alaman nga na si Nurse Ledesma ang nag-withdraw ng dugo na hindi tumugma sa dugo ng pasyente. At di nagtagal ay umamin na rin si Nurse Ledesma na siya ang nagkamali sa dugong kanyang nakuha para sa pasyente. Ayon sa mga pulis ay nataranta at natakot daw si Nurse Ledesma dahil sa naging lagay ng pasyente. Aniya ay wala daw binigay na prescription si Dr. Cappabianca sa kanya, kaya ang ginawa niya ay sinulat na lang niya ang patient number sa kanyang palad at ang nasulat niyang patient number ay number ng ibang pasyente. Inamin naman ng doktor na hindi nga siya nagbigay ng prescription dahil noong gabi ay nasalinan na ng dugo ang pasyente, kaya inaasahan na ng doktor na alam na ng nurse kung anong dugo ang isasalin. At sinabi din ng doktor na kung nakalimutan man ng nurse ang dugo na dapat niyang isalin, ay pwede siyang magtanong ulit para sigurado ang dugo na kanyang isasalin. Agad na inaresto ng pulis si Lea Ledesma dahil sa pagkakamaling kanyang nagawa sa pasyente. Siya ay kinasuhan ng mga otoridad ng kasong pagpatay. Agad naman nakapagpiyansa ang nurse. Sa paglilitis ay inamin ni Ledesma sa judge ang kanyang pagkakamali at sinabi niyang hindi niya ito sinasadya.
Sa bawat paglilitis na nagaganap, ay suportado si Lea ng kanyang mga kasamahang nurse sa ospital, mga kaibigan at pamilya. Ang mga ito ay nagsisend ng sulat sa judge na tumutukoy kung gaano kabait si Nurse Lea bilang isang kaibigan at kung gaano kadedikado ang nasabing nurse sa kanyang propesyon. Sinabi nila na napakasipag at maalagang nurse si Ledesma at siya nga ay tinatawag na Mother of ICU ng mga kapwa niyang nurse sa ospital. Malaki ang naging papel ng mga sulat na sinend ng mga kaibigan at pamilya ni Nurse Lea sa hukom sa paglilitis sa kaso. Noong December 14, 2016, napatunayan ng Southwark Crown Court na si Nurse Ledesma ay nagkasala sa hindi sinasadyang pagkapatay kay Mr. Hussein dahil sa kanyang kapabayaan sa pagsalin ng dugo kay Mr. Hussein. Ayon sa judge ay mahal na mahal ng pamilya, mga kaibigan at mga naiwang apo si Mr. Hussein, kaya siya ay kanilang ipinagamot sa nasabing ospital para ma-extend pa ang buhay niya. Ngunit ito ay hindi na mangyayari dahil sa pagkakamali at kapabayaan ng Pinay nurse na si Nurse Ledesma. Naibahagi din ng judge na ngayon lang siya nakatanggap ng sobrang daming liham na nagsasabing napakabait ng akusado at napakagaling na nurse. Si Ledesma ay hinatulan ng judge ng suspended sentence na kung saan ay hindi makukulong si Ledesma sa loob ng 2 taon at siya ay sasailalim sa probation at kung siya ay hindi lalabag sa batas sa loob ng 2 taon na ito ay hindi na siya makukulong. Kasama din sa ipinataw ng judge ang 200 hours na community service, pagtatrabaho ng walang bayad sa loob ng 300 hours at kailangan din niya magbayad ng danyos sa mga naiwan ng biktima. Dahil sa pangyayaring ito ay tinanggal na si Ledesma sa Nursing and Midwifery Council Register at di na siya pwedeng magtrabaho pa bilang isang nurse. Ang pagiging nurse ay napakahirap at napakasela na propesyon. Sa konting pagkakamali ay maaring ikasama ng kanilang mga pasyente. Kami ay sumasaludo at umahanga sa lahat ng mga Pilipino nurse sa buong mundo. Sa iyong palagay, nararapat lang ba na hindi makulong si Nurse Ledesma? Comment down below.